Yes, so yun na nga mga tol. Ay nako, dito pa rin ako sa aking munting lungga. Kung saan mga tol, naghihintay pa rin ako kung anong oras lalabas sa lungga niya yung kasama ko. <laughs> Ay nako, grabe. So yun na nga mga tol, kahapon grabe ang ulan. Ngayon naman grabe ang araw. Sus, ang init ngayon dito sa area ko mga tol. Walang pumapasok na hangin. So nasa gitna ako ngayon ng parking area ng Friendship Supermarket dito sa may sa may San Jose. San Jose, um, Nueva Ecija. Pero kahit namang mainit mga tol, uh, enjoy naman, enjoy naman kami dito sa, sa biyahe. Wala naman kami nagiging problema mga tol. Masaya naman kami sa trabaho namin. Nag-enjoy naman kami ng mga kasama ko. Uh, lahat naman ng bagay dapat pinag ini-enjoy mo. Enjoy mo lalong-lalo na pagdating sa trabaho. So, apply ko lang tong charger ng kasama ko. Yan nga mga tol. Ayan. So, kahit na, na nasa initan tayo mga tol, basta enjoy lang. Enjoy mo lang ang trabaho mga tol, kahit ano pa yan. Basta ang ginagawa mo, ang ginagawa mo ay hindi nakakasama sa, sa ibang tao, tao. At alam mo na na tama ang ginagawa mo, well, enjoy mo lang. So, bandang huli, sa, sa bandang dulo, magsasaksid ka sa mga ginagawa mo. Ay, pursige mo lang. Yan, kahit ano pa yan, kahit gaano kainit, kahit, kahit signal number ten pa yung bagyo. Basta focus mo trabaho, trabaho lang. Wala ka nang ibang isipin kundi yun. Isipin mo, tatrabaho ka, pangalawa, pamilya mo, yun lang. So, ma-, ikaw rin, marirealize mo sa sarili mo na ang unti-unti na, na nagbabago ang buhay mo, may pagbabago. Basta trabaho lang tayo ng trabaho. Ngayon, huwag niyo hahaluan ng kung ano-ano. Kasi, alam niya, bibigyan ka ng blessing ng Diyos, Jesus Christ, tapos hahaluan mo. So, mangyayari, wala. Diba? Babagsak ka rin.
Yun nga. Saka, wag po trabaho, po. Trabaho at pray lang lagi kay God for assistance sa mga bagay na ginagawa mo. Ako ito. Ako ito. Kahit mahirap, ginagawa ko para sa pamilya ko. Uwi pa kami nito mga tol. Kaya medyo mahangin na mga tol. Sana kahit, kahit hangin lang, kahit ganito kainit, okay lang basta may hangin na pumapasok. Marirefresh tayo. So yun na nga mga tol. Hanggang dito na lang ang aking video. So far, nandun pa rin yung kasama ko sa lobby ng Friendship Supermarket. So naghihintay siya ng tawag regarding to sa checker. So yun nga mga tol, hanggang dito na lang ang aking video. Uh, sana wag kayong magsawa na manood ng aking video. And thank you very much and have a nice day. God bless po sa inyo lahat. Uh, bye-bye.